Sa isang tahimik na kagubatan, naroon si Pagong na nakaupo sa tabi ng ilog. Biglang dumating si Matsing, nakasabit sa isang sanga ng puno.
Uy, Matsing, kamusta? May nakita ka bang pagkain?
O Pagong, may nakita akong mga saging doon. Baka matamis ang mga iyon. Sabay tayong kumuha ng saging. Mas madali kung magtulungan tayo. Tara na, Pagong, maraming saging dito. Pagong, magtanim tayo ng puno ng saging para may makain tayo.
Sige, magtanim tayo, Matsing, pero hati tayo sa bunga.
Ako na ang magtatanim ng puno ng saging.
Ako naman ang mag-aalaga ng puno ng saging.
Mas mabuti, ako na ang kukuha ng bunga sa taas ng puno. Tutal naman kaya kong umakyat sa puno ng saging.
Tingnan natin, Matsing.
Lumipas ang panahon at lumaki ang puno ng saging. Si Pagong ang nag-alaga habang si Matsing ay nagpapahinga. Ngunit nang mamunga na ang puno, nagising ang interes ni Matsing.
Pagong, panahon na para kunin ang bunga ng saging.
Sige, hati tayo gaya ng napagkasunduan natin, Matsing.
Ako na ang kukuha ng bunga sa taas ng puno ng saging. Kunin ko na ang lahat ng bunga ng puno ng saging, Pagong.
Akala ko ba maghahati tayo ng bunga ng puno ng saging, Matsing?
Ako ang umakyat, kaya dapat ako ang unang makakain ng bunga ng puno ng saging.
Hindi tama ang ginagawa mo, Matsing. May usapan tayo na paghahatian natin ang bunga ng saging.
Bahala ka sa baba, Pagong. Masarap kumain ng bunga ng saging dito sa taas.
Sige, Matsing, mag-ingat ka na lang diyan sa puno ng saging, baka ikaw ay mahulog.
Ang sarap ng saging. Salamat, Pagong. Ano yun? Mukhang mapuputol ang sanga ng puno ng saging. Ah!
Sabi ko sa'yo, mag-ingat ka, Matsing.
Aray! Bakit nangyari ito sa akin, Pagong?
Ayan kasi di ka tumupad sa usapan natin, na hati tayo sa bunga gaya ng napagkasunduan natin, Matsing.
Pasensya ka na, Pagong. Naging tuso ako.
Ang mahalaga ay natututo tayo sa ating mga pagkakamali, Matsing.
Tama ka, Pagong. Hindi na ako magiging sakim. Salamat, Pagong. Mabuti at magkaibigan pa rin tayo.
At sa wakas, natutunan ni Matsing ang halaga ng pagbabahagi at pagkakaibigan, at dito nagtatapos ang kwento ni Pagong at Matsing.